Three months lang talaga dapat ang kanyang pagsistay sa nasabing teleserye. Three months ang kanilang napagkasunduan. Umokay si Ivana. Ito daw yung time at nung kasagsagan nung kinasal daw si Lovi Poe.
Itinanggi ng kampo ni Ivana Alawi ang kumakalat na balitang may attitude problem ang actress-vlogger kaya tuluyan nang aalis sa F P J's Batang Quiapo. Nilinaw ng kanyang talent manager na si Perry Lansigan, may prior commitments ito na kailangang tuparin. Ang bagong update na yan ay ibinida ni D J Jeho sa Showbiz Sidelines ng Teleradyo Serbisyo noong July eight. Magugunitang naging usap-usapan kamakailan lang ang naging balita ng isang personal assistant na madalas ay hindi available for taping si Ivana at hindi mapakiusapang mag-extend ng oras upang matapos na ang mga eksena kaya raw ito tsutsugihin sa Batang Quiapo. Kumakalat ngayon online na attitude itong si Ivana at kaya mawawala sa Batang Quiapo ay dahil sa kanyang pag-a-attitude, sabi ni D J Jeho kay Perry sa pamamagitan ng text. Ang reply raw sa kanya ng manager, from the very start, three months lang dapat talaga ang kanyang pag-i-stay sa nasabing teleserye, three months ang kanilang napagkasunduan at umokay si Ivana. Naikwento rin ni Perry na ang pag-uusap ni Ivana at staff ng nasabing serye ay nangyari noon pang Agosto ng nakaraang taon, kung kailan ikinasal ang dating love team ni Coco Martin na si Lovi Poe. Pero dahil nag-click ang tambala ni Bubbles at ni Tanggol, na-extend ng na-extend at nadagdagan pa ng maraming taping, sabi ng manager ni Ivana. Hanggang sa hindi na po kinaya ng schedule bilang meron din pong mga prior commitment si Ivana, mga shoots, vlogs, et cetera, na nauohan ng kanyang management, sabi pa ng talent manager. Ayon pa sa manager, hindi nakakayanin talaga ni Ivana. Nabanggit din ni Perry na nag-adjust na nga si Ivana sa ilang proyekto niya para matupad pa rin ang kanyang commitment sa Batang Quiapo. Sinabi rin niya na ang last day ni Ivana sa taping ng teleserye ay kahapon, July twelve. Hanggang ngayon, wala pa din inilalabas na pahayag si Ivana at ang production team ng Batang Quiapo kaugnay sa kumakalat na isyong ito.
Natin ang matinding pinag-uusapan ngayon online. Diba, Taray? Tungkol po ito kay Ivana Alawi. Eto na nga po, makinig mabuti ha mga kaserbisyo. May nag-post po kasi, but I know, hindi po ito nanggaling sa opisyal na Facebook account ng Batang Quiapo. Ito po yung teleserye, of course, ng King of Primetime na si Mister Coco Martin. Kung saan kabilang din dito si Ivana Alawi at may kumakalat po sa internet At nagsasabing, di umano, ito daw po ay nagmula sa personal assistant or P A. Siguro hiningan ng panayam si P A about doon sa chika na si Ivana ba ay uh, aalisin na, mawawala na siya sa Batang Quiapo. Ang sagot, ito po ah, di umano nang galing sa personal assistant, and I quote, ang sabi doon sa post na kumakalat online, opo, nakapag last taping na po si Bubbles. Sabing ganon. Ang chika ng aming nakausap, lagi po kasing hindi pwede si Bubbles pag may taping. May lakad, tapos pag pinakikiusapan siyang mag-extend ng oras, ayaw niya. Umaalis na agad sa kapo, hindi masyado nakikipag-usap. End of quote. Nako, pasabog. Siyempre, hindi naman tayo maniniwala sa basta-basta post lang sa social media. Kaya naman, bilang malapit ko pong kaibigan, ang manager ni Ivana Alawi na si Mister Perry Lansigan, hiningan ko po siya ng uh, panayam. Agad-agad ko pong tinawagan si Mister Perry Lansigan ng P P L Entertainment na nangangalaga kasama ng Star Magic sa career ni Ivana Alawi. At ito po ang aming naging conversation. Sabi ko, Sir, kailangan ko po ang inyong sagot dahil kumakalat ngayon online na attitude itong si Ivana at kaya mawawala sa Batang Quiapo ay dahil sa kanyang, uh, yun nga, pag-attitude at madalas umaalis. Itong kwento, makinig mabuti first and exclusive. Ang chika, sabi ni Sir Perry, kikwento ko po sa inyo. Sabi ko, Sir, ano ba tong chika about Ivana? Pwede ka bang mahinga ng panayam? Sabi niya, from the very start na in-inquire si Ivana Alawi ng Batang Quiapo, three months lang talaga dapat ang kanyang pagsistay sa nasabing teleserye. Three months ang kanilang napagkasunduan. Umokay si Ivana. Ito daw yung time at nung kasagsagan nung kinasal daw si Lovi Poe. Pero dahil nag-click ang tambalan ni Bubbles at ni Tanggol, na-extend, nadagdagan pa ng maraming taping, at ang three months ay na-extend ng na-extend ng na-extend. Hanggang sa hindi na po kinaya ng schedule bilang meron din pong mga prior commitments si Ivana na nauohan ng kanyang management. May mga shoot, vlogs, et cetera. Hindi nakakayanin talaga ni Ivana. Sabi pa ni Sir Perry, madami daw na mga prior commitment ang nag-adjust din sila para talaga namang magawa ang kanyang responsibilidad bilang aktres sa nasabing teleserye.
At ito, hindi po totoo na nag-last day na daw. Sabi ni Sir Perry nung kausap ko siya kanina, bago tayo umere sa programa, nagtitaping pa rin si Ivana hanggang Biyernes as we speak. Taray, ibig sabihin, kanina po, Monday ngayon, hanggang Biyernes may schedule pa po si Ivana ng taping sa Batang Quiapo. Sabi ko, eh sir, sabi doon sa kumakalat online, ito daw ay nanggaling sa personal assistant. Like what I said kanina, di umano bilang wala naman tayong uh, reliable source, pwedeng gawa-gawa lamang po ito. Pero dapat pag-usapan kasi may pangalan na naaapektuhan. Sabi ni sir, mula sa kanya bilang manager hanggang sa President for Broadcast na si Tita Cory Vidanes, sa Star Magic na co-manager ni Ivana hanggang kay Direk Coco Martin, yun lang daw sila merong mga coordination. Pero sa staff, maaaring ito daw ay saling kwento na lamang. Pag sinabi nating saling kwento, di ba, parang ito yung mga usap-usapan lamang, ganon. Pero syempre, ang mas dapat daw paniwalaan ay yung manager, si Tita Cory Vidanes, ang Star Magic, at si Direk Coco Martin. At kung halimbawa naman, sabi ni Sir, sa sinasabi about sa may mga trabaho na nakakasagasa sa schedule nila ng Batang Quiapo, sabi ng manager ni Ivana Alawi, kapag nagpapaalam daw sila, hindi totoo na halimbawang may taping, hindi makakarating dahil may commitment, wala daw po itong katotohanan. Dahil kapag nagpaalam daw po na halimbawa magsasagasa months before or three weeks before the taping day, nakakapag-advise na daw po ang team o ang management ni Ivana Alawi. Exclusive! Dito po natin napakinggan ang sagot. Kaya alam mo, huwag tayo agad-agad naniniwala talaga kasi ang dami. Pwedeng may mga gumawa lang talaga ng pangalan mo, di ba? Tapos lagyan lang ng blue check na ekse-eksena. Iisipin mo pag nagbabasa ka without you checking kung yun ba talaga ay lehitimo na account ng isang artista, ng isang brand, ng isang kumpanya.
Hanggang dito na lang, ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba. Huwag din kakalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated pag may bago tayong upload.
Ay, darn, kakainin tayo ng fake news. Wrong!